Bakit maghahatiran ng mangga?
Nag-send lang siya sa Messenger, tapos sabi ko pahingi naman po.
Nagki-crave kayo, ma'am, sa mangga, kaya dinalan ka niya.
No po, favorite ko kasi yung mangga eh, pinadala niya.
Ikaw ba, Sir Reggie, alam mo ba na
Alam mo?
Hindi, hindi.
paborito niya na paborito niya ang mangga?
Oh?
Hindi niya paborito yung mangga.
Ano ang paborito niya? Ko.
Yung mga ano, chichirya. Hindi yan mahilig sa ano, kakain niya, tag isang piraso lang Indian Mango. Ako ang mahilig sa Indian Mango.
Magandang hapon sa'yo, June? June ba?
Magandang hapon po.
Kasal kayo.
Oo, kasal po mo.
Ilang taon na kayong kasal?
eleven years.
Ilan ang anak ninyo?
Dalawa.
Ilang taon ng mga bata?
Yung panganay po, yung lalaki, ano, mag-i-eighteen na ngayong October.
Ah, mag-eighteen na. Okay. Tapos yung bunso,
Tapos yung bunso, ano, mag, ano, twelve.
twelve. Ah, sa makatuwid, nagsama na kayo bago pa kayo kinasal.
Oh, bali twenty years kami nagsama.
twenty years! Sandali lang, ilang taon ka na ba?
thirty-six.
thirty-six. So, mga ano pa lang kayo?
seventeen kami nag, ano, nagsama.
seventeen kayo na nagsama.
Oo.
Ganon, mga batang-bata pa. Nagpunta kayo dito sa Maynila, tama ba?
Ah, nagpunta kami dito sa kadahilan na ano, eh, para sa pag-aaral ng aming ano, yung dalawang anak.
Mm.
Kasi nga malaki ng gastusin sa susunod na pasukan.
Kasi magkokolehiyo na.
Oo.
Kailan kayo dumating ng Maynila?
Isang buwan pa lang kami ng twenty-two.
Isang buwan pa lang halos.
Mm.
Bukod dun, meron na bang pagkakataon na nagkahiwalay kayo or nagtrabaho ka sa ibang lugar or siya?
Yung una, oo, mayroon yung ano, yung three years na ata yung nag oh, nakalipas na nag ano siya, nagkasambahay din dito sa ano Manila.
Mm. Nakalipas. Mm. Oh.
Tapos nagloko, pinauwi ko, kinuha kinunan ko ng ano nung ticket para pauwi.
Mm.
Ayun.
Ay, ay.
Yung pag-uwi, eh, umalis dun sa bahay namin, tapos pumunta dun sa ano sa bahay ng lalaki, kinuha na namin kasama yung mga kapatid niya sa bahay ng lalaki.
Mm. Oh, so, ibig sabihin, hindi ito ang unang pagkakataon na nagkaroon kayo ng hindi pagkakaintindihan.
Oo, hindi, hindi. Oo, tapos yun, naayos namin yun sa ba oh, sa bahay ng ano ng biyanan namin, doon naayos namin kaya oo, doon kami tumira mga uh, isang buwan kaya naayos namin yun.
Pero, naayos nyo. Sa bali sa nanay niya. Okay. Mm.
Hindi siya hindi din siya palisin ng mga kapatid niya eh.
Tapos, oo. So, ibig sabihin, ang gusto ng mga kapatid, mabuo pa rin ang pamilya.
Oo, kasi kawawa yung mga, mga anak namin. Ka-
Pero ngayon, ano nangyari?
Nag-apply siya ng ano abroad.
Mm.
Ay yung agency na ano dito sa Manila yung agency niya kaya pinadalhan siya ng ticket para dito na mag-process ng mga kailangan.
Mm. Ng mga dokumento niya.
Oo.
Oh.
Bago siya umalis nung ano, ba kinabukasan yung flight niya papunta dito ng Manila.
Mm. Mm.
Eh nag-inuman sila ng pinsan niyang babae doon sa amin.
Mm. Mm.
Ay nalasing siya yun, nalasing yung cellphone niya. Kaya ayaw niya pala ipa o sa akin kasi may tinatago.
Ipakita.
Kasi sa TikTok yung ano ano yung uh, oo, nakikilala niya.
Yung mga nakikilala niya. Pero sandali lang, Kailan mo siya huling nakausap?
Yung Sunday nahuli ko sila doon sa ano, sa Santa Ana.
So, ang gusto mo ngayon ay pauwiin na naman siya.
Pauwiin kasi pag dito siya, hindi kami makamaayos ng ganito kasi hindi ko siya makausap. Eh, binilak niya ako sa ano, tapos yung number ko blacklist, hindi ako makausap. Sa chat lang nag-ano sa akin na makipaghiwalay sa iba pang tao na nalaman ko.
Okay. Robelyn, ano ang nangyari?
Yes po.
Bakit nagkaroon ng ganito? Bakit umabot sa ganito na gusto mo nang makipaghiwalay? At hindi ka naman nakikipag-usap ng maayos daw.
Kasi ano, ma'am?
Mm.
Kasi ano, ma'am, hindi mo siya makausap ng maayos. Tapos kahit ano na lang sinasabi. Tapos palagi akong tinatakot na ano, magwala dito sa jeep sa amin.
Na?
Tapos nakakahiya na nga ng amo na, ng amo ko dito eh.
Ano ibig mo sabihin? Paano ka pinapahiya?
Minsan kasi sa TikTok umakyat doon siya. Tapos sabi, apat daw na laki ko. Wala naman po siyang ebidensya doon eh.
Mm.
Ay yung mga kumbo niya, ano man nun.
Tamang hilala lang naman po.
Nahuli ko kayo nung linggo, wala pang ebidensya.
Mm.
Bago sa umalis ng ano, yung bahay ng amo niya, nagkausap pa kami, nandun ako sa labas ano, eh, nag, hindi niya alam nandun niya ako sa labas naka ano, nagantay. Nag nagkausap kami sa phone.
Mm-mm.
Hindi siya nagsabi sa akin na magsamba sa pala, tapos magka-meet up sila nung ano, yung tinitirhan ko ng taga, taga Taytay Rizal.
Mm.
Kung maayos ang asawa, wala siyang tinatago, dapat nagsabi siya sa akin na gano'n, magsamba, tapos magkita sila ng ano. Tapos yung ano, yung lalaki, lalaki, nagtaka din na nandun ako eh. Pinagalitan siya sa ano, sa text. Bakit nandyan yung asawa mo, hindi mo sinabi sa akin? Tumakbo yung lalaki, eh, pagkakita sa amin na ano, kasi kinuha ko yung cellphone niya, screenshot ko lahat yung ano, yung ebidensya.
So, so, so hindi alam na mag-asawa pa rin kayo at nagsasama. Parang ganun ba?
Hindi alam ng lalaki. May balak talaga silang masama yung linggo kasi hindi nagsabi sa akin yung lalaki na ganito.
<clears throat>
Boss, uh, punta ako dun sa ano, sa asawa pala makita o ganito, ano.
Mm.
Wala. Kusa lang silang pumunta doon. Mabuti na nga, nandun ako. Kung hindi, iwan ko kung saan papunta yan. Sabi ko sa kanya na ano, mag-usap.
Po.
Hindi, ikaw yung hindi makausap. Palaging galit.
Ano, ano, ano ba ang, anong gusto mo?
Paano ka kausapin? Hindi ka makausap para palaging galit.
Ha?
Paano ka kausapin?
Sino ba ang ma, hindi magalit sa ginagawa mo na yung oras na hinihingi ko na tatawag ka at chat-chat, wala, hindi mo maano, free time lang inaano, hinihingi ko, pero nalaman ko doon sa ano, yung lahat ng conversation nyo, mula umaga hasta mahapon, pati pag magmaligo kayo, sabay pa kayo? Mga video call, ano ba yon?
Uy, hala Diyos ko. Hindi yan totoo.
Hindi, sa
Hindi.
May ganyan? May video?
kumbo, oo, kasi sabi ng lalaki, B, maligo muna ako kasi mainit, sabay na tayo. O, nag-video call kayo, ano ba yan? Hindi yan totoo?
Walang sabay na tayo.
Ha? Wala? Hindi, hindi, wala.
Walang sabay na tayo.
Pero alam niyo, alam, alam yan niya, alam, alam yan ng ano, Panginoon.
Sa totoo lang, totoo lang. Sabi lang, walang, walang sabay maligo, walang ano. Nagtanong lang ang tao na naligo na po kayo.
Kaya nga walang sabay kasi hindi ko nakikita, pero alam niyang Panginoon yan. Sa akin, hindi, hindi, hindi ka makapag ano sa akin, video call.
Ay, matino pa yung utak ko, hindi, hindi, matino pa yung utak ko, hindi na parehas na utak mo.
Ha? Matino?
Nakakasakal ka na kasi, sobra-sobra na.
Sino bang hindi magalit na asawa niya na mas malaki pa yung oras mo kaysa amin ng mga anak mo?
Ikaw ba, Robelyn, nakakausap mo ang mga anak mo?
Tumatawag naman po ako doon. Ako yung nagpadala ng pera doon sa kanila.
Nagagalit.
Gaano kadalas mo silang makausap, Robelyn?
Pag gabi, pag may time ako, tapos si mama kasi yung palagi kong kinakausap, hindi yung mga anak ko.
Ah, wala siguro sila.
Minsan kasi late na din yung mga ano eh, magising. Kaya si mama yung palagi kong tinatawagan.
Oh, gano? Magkano naman ang napapadala mong pera, Robelin, sa mga bata?
Nung nakara nung nakaraan, nagpadala ako.
Pinalayas na ata, ma'am, eh, yung anak namin doon.
Ngayon, magpadala ako ng pera doon, pangbayad ng renta.
Kasi hindi na kami nakabayad ng ano, upa. Kasi panay yung ano, nandun sa probinsya, yung nanay niya po.
Eh, sandali, nasan ba ang mga bata? Nasaan ba? Sino kasama ng mga bata? O tapos umuupa kayo doon?
Oo, five thousand. Eh, panay yung sabi niya na, sige, ganito, magpadala ako. Pero hanggang ngayon, eh, twenty-one yung bayaran namin.
Oo.
Nagalit na yung may-ari ng bahay.
Hoy, mag...
Kasi yung swi- sahod niya ng twenty-two, hindi siya na, ano, napadala lang two thousand.
Eh, ikaw, ikaw Reggie, magkano naman, R J, magkano naman na napapadala mo doon?
Ay, yung may trabaho pa ako, nagpadala ako, minsan one six, minsan two thousand kasi yung kada ano, kada linggo.
Kada kailan? Kada lingguhan.
Oo. Eh ngayon yung sa yung malinaw yung usapan namin na ganito kasi sahod mo ng twenty-two, ikaw muna padala kasi ano, natigil.
Oh. Oh, salit-salit.
Oo, na ano, natigil yung trabaho ko.
Oh, sandali. Anong gusto mo mangyari ngayon?
Ah, kaya gusto ko na umuwi na kami sa probinsya kapag nandyan siya na masukan, hindi namin maayos kasi oo.
Okay, sandali ha. So, number one, uwi kayo sa probinsya.
Mm.
Okay?
Kay iwanan ng nanay niya doon na yung mga anak namin, wala nang magbabantay.
Oh.
Oo, pas pasokan na.
So, uwi kayo sa probinsya, magsasama kayo ulit, at magbubuo ang pamilya.
Oo.
Yan ang gusto mo.
Oo, kasi yung hinihingi ng ano, mga anak namin eh.
Okay. May trabaho ka ba sa probinsya?
Mayroon, iniwan ko yung mga trabaho ko na maganda doon para lang ano sa pangarap.
Anong trabaho? Anong trabaho mo sana doon?
Yung ano, yung nagsasabkon ako doon ng ano, mga bahay.
Ah, so meron ka namang babalikan doon na uuwian.
Oo.
Sandali, kaya mong patawarin si Robelin sa lahat ng nangyari?
Kaya kasi ganun ko siya kamahal.
Patatawarin mo para lang mabuo ang pamilya.
Oo.
Tama? Robelin, narinig mo yung sinabi ng asawa mo, ang hiling niya ay magsama kayo ulit. Sa, handa ka ba na sumama sa kanya pabalik ng probinsya?
Ayaw ko na po.
Ayaw niya kasi
Kasi ano, pag ganyan kasi ma'am, paulit-ulit na lang, hindi na talaga yan makalimutan.
anong paulit-ulit, hindi ko naman sinusumbat sa iyo yung ano, yung kasalanan mo.
Tapos, sobrang,
Ikaw yung walang gusto talaga na ano. Kasi
tapos sobra na kasi akong napahiya sa ginagawa mo.
kaya nga napahiya ka.
Sobra-sobra na.
Paano ka hindi magpahiya ka?
Nakakasakal ka na, sobra na.
Ginawa mo yung ano, yung problema na hindi mo na tatalikuran mo lang.
Hindi mo man lang iniisip na ano, pwede pa tayong magkaayos, pinapahiya mo ako sa lahat.
Paano mo pwede magpaayos na binablock mo ako tapos blacklist ako sa number? Paano ako makapag-usap sa iyo ng mat, na ano, maayos?
Umakyat ka sa live ng isang gabi.
Ay, umakyat talaga ako.
Sobra-sobra yung ginawa mo doon.
Sinong sinong asawa na matutuwa sa ginawa mo niyan? Pagkatapos mo akong gawa ng ano?
Sana naisip mo man lang na ano, magkaayos pa tayo. Huwag ganon.
Naisip ko nga yan, naisip. Kaso sabi mo, bigyan ka ng panahon.
Naisip niya naman pala, naisip mo eh.
Ay, yung panahon mo, pag tingin ko sa ano, sa live, nandun ka pala umaakyat tapos na may bago ka ng account. May, mahirap sa'yo kasi yung ibang tao na nagchat-chat sa'yo, mabilis ka, may oras ka. Yung kaibigan mo sa ano, palagi kayong nagchat-chat.
May oras ka, pero sa
Wala na akong time
Ikaw.
akin wala. Ah, mari- marami ako ditong ebidensya.
dito, wala na akong time dito, busy ako sa trabaho.
Okay.
Marami akong ebidensya dito.
Ta- sana maintindihan mo din.
Hindi.
Kasi gusto mo sana na ano, minutes-minutes kang tumawag, masagot ka agad. Eh, alam mo naman na may trabaho ako dito.
Naintindihan kita na ano, na may trabaho ka. Pero ang hinihingi ko yung oras na pre lang. Pero yung nakikita ko sa convo ninyo na ganito, mula alas siyete, tapos may alas nuwebe, may alas diyes, may alas onse, may alas dos. Parang oras-oras na ata yung nag, nagbibideo call kayo ah. Eh, sa akin, hindi mo nagawa na may video call. Ako pa kusang tatawag sa iyo na ano, sa number. Gawain na yung asawa na ano, na matino.
Hmm, ito na tayo.
Hindi kaya sobrang seloso ka rin lang, R J?
Hindi, hindi ma'am, dito lang.
Alam mo, ang nakikita ko dito, kulang sila sa pag-uusap na kalmado. Pero, Robilin, hindi mo rin maiaalis kay R J yung kanyang nararamdaman. Okay?
Opo, naintindihan ko naman po.
Kaya palagay ko, alam mo kung sobrang pagmamahal rin kasi nakakasakal. Ang iniintindi natin ngayon is ano ba ang kabubuti para yung pamilya nyo ay buo pa rin? Diba? Siguro dahil maaga kayo masyado na nagsama, yung, yung level ng maturity ba? Yung pagtanda ninyo, oo, hindi nahila sa pagtanda ninyo sa edad, yung inyo ring mga damdamin at pag-iisip.
Naiwan na doon, attorney. Ma'am, willing pa po ba kayong bumalik sa asawa niyo?
Oo, yung, yung,
Ayaw ko na po.
Hindi niya makausap ng matino na
Ma- Ma'am,
oh.
ano.
ah, ma'am, bigyan niyo na lang po kami ng rason bakit ayaw niyo na po.
Mm-mm.
Kasi,
Kasi sobrang nakakasakal na po siya, ma'am. Tapos pinahiya na talaga ako sa lahat. Parang wala na nga akong kaibigan na makausap dito.
an ano pa, ma'am?
Inaayawan na ako dahil sa ginawa niya.
A- ano pa, ma'am? Ano pa po?
Yung kaya mo, so, hay, ano mo, apat na lalaki yung lalaki ko. Sobra-sobra naman ata yun. Tapos dito, nagpalagi kasi tinatakot ako na magwawala dito. Nadanamay na di yun ng amo ko dito eh.
Yan, hindi rin maganda yan, ha? Huwag nating idadamay na yung pati yung sa trabaho kasi ah, mawawalan siya ng ikabubuhay na ibibigay niya.
Hindi ma'am, kasi, oo, kasi
It, it,
hindi naman ako nagkaganito kung hindi ko sila nahuli.
yung pagkahuli mo ba sa kanila, paano? Yun lang chat.
Hindi, nandun talaga sa simbahan.
Chat, text.
Ah, sino ba itong kasama mo nagsimba, Robelin?
Ito po, explain ko po ah.
Mm.
Yung tao na tinitirahan niya, nag, ano, nagpasa ng Indian Mango dito. Sabi ko pahingi. Sabi, sabi ko. Tapos nagsimba ako, hinatid niya dun sa simbahan. Hindi kami nakita ng taong nun sa simbahan kasi kasama kong asawa ko na kumain kami sa labas.
Ha?
Nung grocery ako, kasama din siya.
Kasama, kasama, Nagloko.
Sandali, sandali. So, kasama ka pala.
Hindi ma'am, sinundan ko siya. Panay yung lingon niya sa ano eh, parang ano, sina, na tumatawag ako sa nakasunod sa kanya, nagtago.
Mm.
Panay yung lingon niya, tapos hindi siya sumasagot hanggang sa ano, sa simbahan. Tapos pagdating sa simbahan, pumasok, pumasok ako sa loob.
Alam ko, nakita ko na ano, sumusunod ka.
Mm.
Wala sa doon. Nandun sa likuran sa parkingan ng sasakyan, naka-video call yung lalaki na ano, taga Bicol. Tapos yung isang lalaki, nandun sa tapat ng ano, ng B P I, nag-antay. Yun yung chat sa ano, text.
Napaka, ano, napaka-detalyado. Dun sa mga sinasabi mong ebidensya, sa pagkahuli sa kanya, ah, mahirap gamitin yon para gawa ng kaso. Okay?
Hmm.
Pero, ang mahirap nito kasi, alam mo sa pag-ibig at pagmamahal at pagsasama, walang sapilitan.
Hindi natin pwedeng pilitin ang mga tao na magsama at higit sa lahat, da, magsasama ulit dahil lang sa mga anak. Mali yun. Okay? Pero hahanapin natin kung ano ba ang ikabubuti ng pamilya. Robilin, ang hinihingi lang is mag-usap sana ng maayos. Hindi dapat na i-give up na lang lahat. Alam mo yon, Robilin, yung kumbaga hin- hindi sa hinuhusgahan rin natin ano, yung nangyari na noon at yung kapatawaran na nangyari noon.
Hmm.
Eh, wala yon. Iba yung usapan na yon. Bago kayo magdesisyon na napakabigat na desisyon yun ha, na biyakin na todo ang kabuuan ng pamilya ninyo, mag-usap muna tayo ng mahinahon.
Hmm.
Ha? Yung bigyan ninyo ang isa't isa ng pagkakataon para sabihin kung anong mga hinaing niya at pakinggang mabuti. Hindi yung bangayan lang ng bangayan. Kahit ikaw, R J, ha? Bigyan mo ng pagkakataon na magpaliwanag si Robilin. Huwag kaagad sarado ang isip mo.
Ma'am Robeline, sino po ba yung mga kausap niyo pong lalaki?
Oh. Ah.
Yung ano lang po, yung tinitirahan niya
Sino ba yun?
Sir, saglit lang.
po, yung kausap ko.
Ano pong pinag-uusapan niyo, ma'am?
Yung pumunta siya doon sa akin sa simbahan. Pero hindi naman kami nagkita. Nagkasama kami ng asawa ko doon sa simbahan.
Bakit po kayo nag-uusap, ma'am?
Kaya nakaupo ako doon sa likod kasi ano, patapos na yung misa.
Oh,
Nanantay ko na lang yung pangalawang misa.
ba- bakit ba- bakit kayo nag-uusap, ma'am, sa simbahan? Bakit kayo nag
Tsaka bakit maghahatiran ng mangga?
Hmm.
Oo, bakit may ganun, ma'am?
Bakit ka bibigyan ng mangga?
Hindi, nag-ano, nag-send lang siya sa messenger. Tapos sabi ko, pahingi naman po.
Oh.
Alam po ba niya na nagki-crave kayo, ma'am, sa mangga kaya dinalan ka niya?
Opo, pabor- favorite ko kasi yung mangga eh. Pinadala niya.
Ikaw ba, Sir Reggie, alam mo ba na
Alam mo,
Hindi, hindi.
paborito niya na paborito niya ang mangga?
twenty years na kayo?
Hindi niya pa hindi niya paborito yung mangga.
Ano ang paborito niya? Chico.
Yung mga ano, pagkain na mga ano, mga chichirya at saka yung mga parang kung kahit nabusog ka, kakain niya.
Ano?
Pero yung mga toasted na ano,
Si Shari lang yun, kahit busog kumakain. <laughs> Si Shari yun.
yun ang kinakain niya. Hindi yan mahilig sa ano, kakain niya, tag isang piraso lang yung Jamingo. Ako ang mahilig sa Jamingo.
O baka para sa'yo.
Oh, baka naman ibibigay sa iyo yun.
Oh.
Eh, magkasama kami doon sa Taytay Rizal. Eh, hindi niya dinala doon niya. Isa lang kami tirahan doon.
Ma'am Robeline, naabot daw po ba sa'yo yung mangga?
Nabigay ba yung mangga?
Opo, nakuha ko po.
Nakuha, ay pinakuha ko doon eh. Hindi mo nakikita nga siya nang abot doon sa ano, sa Injamingo.
Iintindihan.
Paano hindi makita? Nandun kaya ako pag-abot niya ng Injamingo sa may paradahan ng tricycle.
Hindi.
Nandun ka?
Oo, oh, sinundan ko. Sabi ko, sige, kunin mo lang kasi galit na galit.
May mang inasal.
Eh, lumabas ako paglabas niya doon, nandun sa tra- paradahan ng ano, tabi ng B P I.
Oh.
Nandun yung lalaki nagantay, galit na galit sa kanya, inabot. Paano hindi ka na yun nakita? Nandun ako sa labas.
Kaya nga, kaya nga ako binalaki kasi galit na galit daw.
Ha?
Kaya sabi ano, bakit paawayan kayo?
Galit na galit.
Ito, tulad ng sinabi ko kanina, hindi talaga natin matutuldukan dito. Pero ang offer natin, eh mapagharap sila in face-to-face, tapos mapag- mapag-usap man lang, kahit hindi mapag-ayos. Ulitin ko, walang sapilitan nito, ha? Pero para sa mga anak ninyo, medyo Mature naman na pag-uusap sana.
Okay.
At ang mamamagitan ay ang Wanted sa Radyo. Patuloy pa rin tayo na susubukan natin na mapag, ano kayo, mapag-usap kayo na mahinahon, ha? Yung walang galit. Kasi tinan mo, oo, umiiyak na nga si Robelyn. Tanggap naman niya. Ikaw, nagsasabi ka na mahal na mahal mo siya.
Hmm.
Ah, wag din sobrang pagmamahal na yung nakakasakal. Ha? Ganun rin yun. Ha?
Magsischedule po tayo, ma'am, ng paghaharap po ninyo para makapag-usap pa po kayo ng maayos para po dun sa bata. Okay, pero ma'am, hindi din kasi proper, ma'am, nakasal po kayo and then may mga iba't ibang kachat po kayo.
Okey po.
Okay, ma'am?
Alam ko po.
Opo. Um, sa mata ng batas, ma'am, kasal pa din po kayo.
Mm.
So, kailangan, ma'am, umangkop po yung act.
May propriedad.
Yes.
Hmm?
Okay, ma'am. Hindi rin po maganda nakikita po ng asawa niyo po yan. Okay po? Sige po.
Sige.
Sir Reggie, ayan po.
Oh, wag.
Sige po.
Okay.
Sir, thank you ha.
Sige, thank you po, ma'am.
Okay?
Opo, sa schedule po natin yan, sir, para mag-usap po kayo.
O, sige, R J, ha? Okay. Basta.